Sumasalampak na lang sa sahig ang ilang pasahero sa NAIA matapos mag-post ang ilang nakagat daw ng surot sa paliparan. Ang pamunuan naman ng airport, tukoy na raw ang pinanggagalingan ng mga surot at naglilinis na. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Puno ng mga mapupula at makakating pantal ang hita ni Katrina. Ang mga ito, kagat ng mga surot. Nakuha niya raw mga ito sa metal na upuan sa departure area ng NAIA Terminal 3. Dagdag pa ni Katrina, nakashort siya nang umupo nang bigla na lang nangati ang likod ng kanyang hita. Ganyan din ang sinapit ni Sarah sa NAIA Terminal 3 nang umupo sa metal bench ng terminal. Malalaking pantal at namumula pa. Sa sobrang kati at sakit, nagtungo na siya sa clinic ng airport at inireklamo ang nangyari. Agad namang tinanggal ang upuang pinamumugaran ng mga surot. Meron daw pasaherong umupo sa rattan chair at sinurot. Ang problema, sumama sa kanilang bahay ang surot na nakuha sa airport. Nagsorry naman ang Manila International Airport Authority sa mga pasaherong namantal. Anila, natukoy na nila ang mga upuang may surot at tinanggal na nila ito. Ipagpapatuloy rin daw ang schedule ng pagdidisinfect sa mga gamit sa paliparan. Ilan sa mga pasaherong nakausap ng News 5 ayaw umupo sa metal bench. Nakasalampak na lang sila sa sahig.
Siyempre po Makati, dito na lang kami. Kaysa sa surot, Makati yun eh.
Sana malagyan ng magandang upuan na hindi nasusurutin. <laughs> Para hindi kami nakaupo sa sahig.
Ayon naman sa isang eksperto, hindi dapat binabaliwala ang kagat ng surot dahil kapag lumala ito at hindi naagapan, maaari mo itong ikamatay.
Pwede kang mahirapan huminga, pwede They are not known to have been transmitting any disease. However, ang pinaka-problema natin dyan, pwede magkaroon ka ng tinatawag natin na allergic reactions. Yung mga allergic reactions, kapag ka sobrang maging severe sila, pwede kang magkaroon ng tinatawag natin na anaphylactic shock. Ito yung severe form of allergy na pwede magkaroon ng problema sa lungs mo, pwede kang mahirapan huminga, pwede nga mamatay yung tao doon.
Payo ni Doc Dex, iwasang kamutin ang sugat dahil maaaring magkaroon ng secondary infection. E ang tanong, saan ba nanggagaling ang mga surot? Ayon sa isang cleaning company, galing ang mga surot sa mga lumang gamit, lumang bahay at maruruming lugar. Mabilis itong kumalat at isa sa gusto nitong pamugaran ang mga matataong lugar.
Yung airport is a transient facility na kung saan iba-ibang tao, possible galing sa mga ibang, yung mga hotels, for example, yung lumang hotels, ganyan. Sometimes, ganun nangyari. So, nadadala nila doon. Tapos, gumagapang na lang yan sa mga upuan. Kahit still, pwede magkaroon ng ganun. Minsan, pagka bumiyahe ka, sumasama sa damit, sa mga maleta mo.
Kaya delikado talaga yan sa kalusugan, lalo na sa mga bata.
Ang nakakatakot, mabilis dumami ang surot kahit paitlog lang ang madala mo sa iyong bahay, opisina o kung saan man. Oras na may makitang surot, agad labhan sa mainit na tubig ang inyong mga gamit gaya ng mga upuan, unan, kumot at mismong higaan. Pwede rin niyang ibilad sa araw. Pero kung sobrang dami na ng mga surot, magpasaklolo na sa Pest Control Company. Ipinakita sa amin ng eksperto kung paano nila nililinis ang mga gamit na may surot.
Yung bed na mat natin, siyempre mamahalin din yun. Hindi naman natin pwedeng basta itapon. So, kung chemical naman agad, medyo may amoy yun. So, ito ang solution natin. 150 degrees Celsius ng init to kill yung mga eggs, bed bugs, dulo ng ano, yung mga may spring ng mga bed, huwag mong mamadaliin.
Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.